Meron bang isang bagay na ginawa para sa iyo ang iyong nanay na hinding-hindi mo makakalimutan?
So, ano naman yung gusto mong sabihin sa nanay mo ngayong Mother's Day?
Happy Mother's Day sa lahat ng mga nanay!
Gusto naming magpasalamat sa lahat ng nanay na nagbibigay ng pagmamahal at pag-aaruga sa amin sa araw-araw. Meron bang isang bagay na ginawa para sa iyo ng inyong ina na hindi-hindi mo makakalimutan?
Pagpapalaki sa akin ng may takot sa Diyos.
Yung pag-guide sa akin simula pagkabata. Ayun ang hindi ko makakalimutan sa kanya. Para hanggang pagtanda, may learnings kami na pwede namin mabaon.
Isa doon, nung nag-aaral pa kami, gumigising siya ng maaga para ipagluto kami ng pagkain para sa school. Yung sakripisyo niya na sobrang niyang agang gumigising, very memorable yun para sa akin.
Unang-una doon, syempre, yung lumaking may takot sa Diyos. Kahit bihira lang kami magsimba nun, pero lagi niya kami pinapaalalahanan na dapat may takot ka sa Diyos.
Nung birthday niya, yun yung araw na pinanganak niya ako.
Oh, okay. <laughs>
Yun nga, kasi yun yung ano, magka-birthday kami.
Yun naman pala, Ate Lia. Pangalawa, ano naman yung gusto mong sabihin sa kanya ngayong araw ng mga ina?
Hello po mama, Happy Mother's Day. Love you.
Hello ma, alam kong di mo maririnig to kasi di ka nagpe-Facebook gano, <laughs> pero gusto ko lang sabihin na grateful ako sa'yo at mahal na mahal po kita.
Mag-ingat siya palagi at mahal na mahal ko siya.
Gusto ko lang sabihin sa nanay ko, mahal kita ma.
Happy Mother's Day and salamat sa lahat.
Ang message ko sa nanay ko, Ma, kahit nasa heaven ka na, mahal na mahal kita, and yung lahat ng memories na meron ka, lagi ko yun naaalala. Sa lahat po ng mother na magse-celebrate ng Mother's Day, saludo po ako sa inyo. Yung sakripisyo nyo, yung pagmamahal nyo, yung pagsisikap nyo po na mapalaki ng maayos yung mga anak nyo ay sadyang kahanga-hanga.
Hello! Muli, maraming maraming pong salamat sa lahat ng mga nanay.
Ikaw ba, may masasabi ka ba sa nanay mo ngayong Mother's Day?
O kaya, baka may mensahe ka sa kanya para ngayong araw ng mga ina.
I-share mo lang ang video na to sa kanya o kaya mag-comment ka sa ibaba at itag siya.
Happy Mother's Day sa lahat ng mga nanay. Pagpalain po kayo ng Panginoon!